Sunday, then Monday, yon, magkaalaman na talaga. Magkaalaman na kung sino ba talaga ang nararapat nating iboto, no? So, ang karapat-dapat na iboto natin. Huwag tayong magpapadala sa mga bola-bola ng mga yan dahil ang pag naalala lang tayo yan kapag eleksyon. Boto sa tao talagang sa kandidato na nagsiserbisyo sa mga Pilipino at saka siyempre sa mahihirap, hindi sa mayayaman, no? Kasi kumbaga, magserbisyo ng tapat, yan, sapat na tayo dyan. So, yun, Monday na nga, kaya excited na. So, huwag niyo pong kalimutan isulat sa papel si Congressman Bonifacio Bosita for Senador, number 12 po sa balota, mga kasyokoy. Huwag niyo pong kalimutan ang tagapagtanggol ng mga riders at mga truck drivers. So, kakampi ng bawat isa na walang trabaho, nagsiserbisyo ng walang kinikilingan. Serbisyong tapat lamang, yun si Colonel Bosita. So, huwag niyo kalimutan, number 12 para Senado. So, yun mga kasyokoy, pauwi na tayo, galing tayo ng trabaho. Siyempre, yung mga iba nating mga kasamahan ngayon ay nagmo-motorcade kasi last na bukas ang motorcade ng mga kandidato natin. So, Sunday, pahinga sila, pagka Monday, para hindi tayo pila ng pila. Para sa mga <clears throat> kasama nating mga riders, for senador si Congressman Bosita, number 12 yun sa balota. Huwag natin kalimutan ang tagapagtanggol sa ating mga motorista at mga truck drivers. So shout out sa ASAP Quezon City na ngayon ay nag-iikot sila. So bukas, mag-iikot ang ARSAP Monteparlas. Mag-iikot tayo bukas pero wala pang venue kung saan talaga yung meet up place, kung saan magkita-kita, tapos ano. So antabay lang sa ano natin, no? Wala pa kasing ano. <coughs> Shout out sa 4 million viewers. Sa 4 million viewers ko dyan na nanonood. Kayo ba ay mayroon nang napili na iboboto na kandidato, mga senator o congressman at party list?
Pili tayo ng naayon, mga kapatid, sa ating puso at yung karapat-dapat, yung magsisilbi talaga ng tunay, yung walang halong ano, korupsyon. Kasi ngayon ang election nagiging ano eh, nagiging parang naging business. So pag tumakbo ako ng ano sa election, magkakandidato ako, mamumuhunan muna ako. So pag nakaupo na, babawiin ko na lang yun, no? So huwag tayong magpapadala sa mga nagbibigay ng 1,000, 3,000, 2,000. Huwag tayong magpapadala sa pera na binibigay. Dahil yung perang binibigay na yan, yan, 3 taon maghihirap, kapalit, mga kapatid. 3 taon kapalit yan, yung mga binibigay na ano na yan, pag para iboto lang sila, yung nagmimigay. Wala yan, namumuhunan lang yan kasi pag nakaupo yan, bawing-bawi na yan. May mga pondo pero walang ano. Kaya tayo namimigay talaga eh, hindi maiwasan may namimigay eh. Pero siyempre, alam naman natin kung sinong karapat-dapat na iboboto, na sa bibigyan lang tayo ng konting halaga, mauto na tayo, no? Tsaka huwag tayo magpapabola, mayroon na tayong sariling desisyon sa buhay. Kasi maraming matatamis ang dila na pag nag-meeting di abanse, kala mo talaga dapat talaga silang iboboto, no? Lumalabas lang naman sila kapag eleksyon. <laughs> Di ba? Pag may eleksyon, lumalabas lang mga yan. Kaya tayo, iboto natin yung mga karapat-dapat na mga tumatakbo ngayon. Huwag tayong ano, tayo magpapadala sa mga matatamis nilang dila. Kailangan pag bumoto tayo, yung karapat-dapat at alam natin na pagsilbihan tayo, no? Yung pagdating sa kagipitan, eh, iwanan na, wala na, itsapuwera na lang, no? So, ayun, yun, kailangan nating, ano, kailangan nating mamili ng maayos at matino na politiko, no?
Senador, congressman, party list, mayor, vice mayor, councilor, di ba? Marami yan. Siyempre sa Parañaque man, mga kasyokoy, ay talagang alam na kung sinong mananalo kahit hindi na bubutuhan, alam na. At botohan na ngani, di ba? At botohan na ngani, di ba? Botohan na nga sa Sabado, pahinga, Linggo, pahinga, Lunes, <coughs> alam na. No? <coughs> Inubo ako, excuse me. Excuse me po. Shout out sa mga viewers, mga kasyokoy viewers dyan. No, thank you so much po sa mga 'Cause every night, always on your mind. When you get remember. Maraming salamat po mga subscribers ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. So, andito na tayo malapit sa Alabang exit. Sucat exit tayo, mga kasyokoy, no? Let's get it on. At naantok ako, mga kasyokoy, grabe. Fujidenzo aircon. Ay, sa magpapakabit pala ng mga aircon dyan, sa mga bibili ng aircon, split type lang tayo, mga kasyokoy, no? Meron tayong murang aircon na split type, EOX at Ox brand, no? Sa mga gusto magpakabit dyan, PM lang kayo, mga kasyokoy. Ox brand, EOX. Yan, mga murang brand ng aircon, mga kasyokoy. Pero pag gusto mo nang mamahalin, doon tayo sa Mitsubishi, Daikin, tapos Carrier, tapos yung Gree, medyo ano yun, Kolin, ayan. <clears throat> Samsung, LG. <clears throat> So, siyempre, kailangan pang matagalan at mura pa. AOX na ang Ox brand. Shout out, tenenen. And like with shout it out, shout it out. <clears throat> Alabang exit na tayo, eh. Yung ulo ko pala, mga kasyokoy, pumuti-puti na, nasunog to sa init eh. <coughs> Pero wala pa rin buhok talaga kahit anong gagawin. No? Uy, may AGAP party list na rin, oh. Daming party list tumatakbo, grabe. 177, oh. Siguro mga 300 yung party list. Na ano. Tapos, wala namang magagawa. Di ba? Pag nanalo, wala namang ginagawa. Sayang lang yung mga budget sa kanila binibigay. Wala namang mga proyektong nagagawa. Uubusin lang yung pera ng ano, yung Pilipinas. Wala namang nangyayari. Kawawa lang talaga. Pag di ka magsikap, kaya madalas marami nag-abroad na lang. Kasi pag dito ka sa Pilipinas, dito ka mamasukan, kung mahirap yung trabaho mo, ang liit ng sahod. <laughs> No? Kawawa. Kawawa talaga. Grabe. Kawawa. Shoutout sa 5 million viewers. Maraming salamat po sa iyong panonood. At tayo ngayon ay mag-i-exit na tayo na. Malapit na tayo sa exit ng Sucat. Ay, malulubat na naman si Kasyokoy. Shoutout sa 11 million viewers. Thank you so much po sa iyong panonood. Sa mga bago pong dumaan dyan, kayo ba ay mayroon nang napipili mga kandidato na dapat niyong iboboto? Huwag niyo pong kalimutan si Bonifacio Bosita for senador. Tagapagtanggol ng mga motorista, driver, lahat yan, mga walang kinikilingan, patas ang kanyang batas. So, huwag niyo pong kalimutan si Colonel Bosita, number 12 sa balota, mga kasyokoy, no? Sa mga riders dyan, mga riders, kahit hindi riders, kakampi natin si Colonel Bosita. Kaya boto natin, mga kasyokoy. Para senador, number 12, independent siya, mga kasyokoy. Wala siyang ngayong ano. So, independent siya. So, ngayon ay nag-iikot-ikot sila ngayon. At dalangin namin na sana siya ay manalo dahil alam namin na siya ay karapat-dapat na magiging senador. Dahil sa Kongreso, marami siyang mga batas na ginagawa, hindi pinapasa dahil maraming tumututol. At saka sa adbokasya, nakapokus talaga siya sa adbokasya ng transportation. Lalo na sa mga riders, mga driver, mga maling huli. No, dyan talaga nakapokus yan si Colonel Bosita. Kung meron kayong mga problema, huli kayo, huli, may maling huli. Basta kapag hinuli kayo ng alam nyong mali yung nanghuhuli, tawag nyo. Siguradong kakasuhan yan. Basta tutulungan tayo ni Congressman Bonifacio Bosita. Kaya wag niyo pong kalimutan, for Senador, number 12 sa balota, mga kasyokoy. I believe I can fly. Traffic na dito, mga kasyokoy, sa exit. Kawasaki Versys 650. Mahirap sumakay ng big bike na ano, naked bike. Kawawa yung angkas, nakayuko. Pero kapag adventure, sarap. Relax na relax sa likod pag umangkas, yung angkas mo, relax na relax eh. Walang kapagod-pagod. Oh. So ayun, mga kasyokoy, marapit na tayo mag-exit. Traffic lang dito sa may bandang ano eh, Sucat. Sa exit, marapit na. Pag mga ganitong oras, uwian na, medyo puno yan. Kasi intersection.
Siya si Colonel Bosita, senador ng mga motorista. Siya si Colonel Bosita, senador ng mga motorista. Pakinggan nyo ang sasabihin ko. Panorama sa usa ka awit. Ba't kaya pag nagla-live ako, mga kasyokoy, walang comment? Kaya, ay, sa akin Facebook page pala, mga kasyokoy, Kasyokoy Vlog. 6,000 followers na tayo, no? So, makikita niyo yung mga trabaho ko doon, mga trabaho namin, yung mga ginagawa namin ducting, aircon, welding, at saka ano, copper welding, yun. Ka-copper ng yung mga tanso, magwe-weld ng tanso, yun. At <clears throat> bago to ah, Panorama. Panorama Compound. Ano kaya yan? Shout out sa 11 viewers nanonood sa live natin. Maraming salamat po at sana ay buboto tayo ng maayos at yung nararapat. Yung hindi nagbigay, yung nagbigay lang ng 500, yun lang iboboto. <laughs> Kawawa. Kawawa naman kung magbigay lang tayo na boboto lang tayo dun sa mga nagbigay. Huwag po nating ibenta ang ating boto, kabayan, kapatid. Dahil ang iyong boto ay mahalaga. Hindi yun pagsisihan mo, ba't mo binoto siya. Baka bandang huli, magsisisi ka. Dapat di ko na lang siya binoto. Tulad ko, nagsisi kung ba't ako bumoto. Alam niyo na kung sino yung binoto ko, kaya nagsisisi ako ngayon. Pero hindi na mauulit yun. Isa lang ang aking lahi, isa lang ang aking lipi. Bakit di pagmamahal ang ialay mo?
Grabe talaga ngayon mga kasyokoy. Mainit pa ang panahon, tapos di mo maintindihan yung panahon. Umuulan, biglaan, tapos napakainit. Sus. Kaya uso ngayon ang sakit. Kawawa naman yung mga katawan natin. Mahina na. No? Shout out sa 7 viewers dyan na nanonood. Maraming salamat po sa iyong pagdaan sa aking live, no? Kay Kasyokoy Vlog. Actually sa ano talaga mga Kasyokoy Team WRR yan. Nabuo ko kasi yung aking vlog nung nagsiman ako. O, nung nagsiman ako, unang sampa, goods, good performance. Nung pangalawang sampa ulit, good performance ulit. So yun nga lang, pinalad at nadisgrasya nga tayo sa barko. And then hanggang ngayon, ano pa rin tayo, no? May damage yung ating paa, naputulan tayo at tayo po ay inoperahan. So hanggang sa ngayon ay hindi na ako nakakapagbarko kasi nga meron na akong bakal sa paa. So dalawang sakay lang ako, nagbarko ako, dalawang sakay. And then ayun nga, yung <clears throat> agency namin, yung employer namin, yung insurance namin, kiniklaim ko, ayaw ibigay, no? Kasi hindi nila alam na yung aking skill na bilang welder sa barko, no? Nawala na. Kasi pagdating sa medical, bagsak na tayo, may bakal sa paa, makikita sa x-ray. Oh, tsaka malamig sa paa. So pag nagbarko ka kasi, talagang kung saan saan bansa ka nakakarating. Eh siyempre pag malalamig na lugar, pag may bakal ka sa katawan, mamamanhid. Mamamanhid yun. Kaya yun, tayo nakadalawang sakay lang tayo sa barko bilang fitter sa barko. Ang trabaho ng fitter sa barko mga kasyokoy, magre-repair ng mga tubo. Basta welding works yan mga kasyokoy. Pag kayo gusto niyo magsiman, <clears throat> kung gusto niyo magsiman, training muna kayo na kukuha kayo ng BT, yung basic training na sinasabi, no? Kukuha kayo niyan, magtingin kayo sa mga training center. Ano lang yan, Pag first timer ka na magsi-seaman ka, no? Para sa makakuha ka ng seaman's book, 9 days yung ano, 9 days yung training. So, andyan yung practicum niyan, kasama na yung tatalon kayo sa tubig, tapos lecture, no? Kasama na yan. Tapos, yun kasi yung requirements para makakuha ka ng seaman's book. And then, pag may training ka na nun, nandun ka, nakakuha ka na ng BT, apply, kukuha ka ngayon ng seaman's book. And then, pag nakakuha ka ngayon ng ano, pag nakakakuha ka na ngayon ng ano, ng seaman's book, pwede ka na mag-apply, no? Tapos, syempre, pag nag-apply ka niyan, maraming agency, syempre, pagpipilian mo. Tsaka, depende sa agency na tatawag sa inyo. At kapag nag-apply kayo, dapat may experience, kung welder, bilang welder, dapat may experience kayo welding. Sa shipyard, mas mabilis matanggap kapag may experience ka sa shipyard. So, mabilis kang matanggap. Kaya, as ano yon, advantage mo yon yung ma-experience ka sa shipyard kasi sa barko ka mag-ano, no? Antok ako, mga kasyokoy. <clears throat> Tapos, siyempre, pag nasa barko ka na, trabaho mo doon, kung ano yung order ni anong order ni chief mate or ni kay chief mate, order ni kapitan. Kunwari, may ipaparepair siya, yun ang gagawin mo. <clears throat> Pero kapag heavy lift yung ginagawa, nakapag ano kayo, makapag mag-heavy lift yung gagawin, mag-ano kayo, tawag nito, magwi-welding kayo ng mga stopper. Stopper, D-rings, yun. Kayo yung mag-ano, kayo yung magwe-weld nun. Tapos mag-cutting. Yun yung ano, yun yung gagawin ng, ganon yung fitter sa barko. Kahit hindi ka nakapagtapos ng college, basta may experience ka sa, lalo na pag abroad yung experience mo, tapos mag-apply ka ng fitter sa barko, bilis. Grabe mga kasyokoy, naantok ako. Parang natuloy akong ano, makakatulog.
So, siyempre, pag nagda-drive tayo, huwag tayo matutulog kahit inaantok, pilitin mo. Tsaka hindi ako makatabi dito, wala nang stop ano over na madaanan. Kasi ano na eh, malapit na sa exit. So dito sa exit traffic. Naantok ako, gusto ko magkape, magkape! Shoutout po sa 5 viewers ko dyan. Maraming salamat po sa iyong panonood. At don't forget to like and subscribe my YouTube channel, no, mga kasyokoy. Yung mga video ko maiksi lang, ano lang yun, more on sa trabaho namin. Minsan mix vlog kasi tawag sa akin, mix vlog. Kung ano-ano lang yung mga video na nakukuha ko, yun yung i-upload ko, no. So monetize na tayo kay YouTube pero hindi pa tayo sumahod mga kasyokoy kasi mahirap sumahod. Kailangan existing yung consistent yung mga vlog mo. Lagi kang mag-upload, lagi kang mag-ano. Yan, ganun lang naman. Pero siyempre sa mga sikat, basic lang yan sa mga sikat. Lamig. Sa mga sikat mga kasyokoy, basic lang yun. Don't amazing to me now in your heart. Do we love it falling apart? You will feel a beautiful thing. There were.